Magkakaroon po ng wreath-laying ceremony sa libingan ng mga bayani ngayong araw. Bahagi po ito ng pagdiriwang ng National Peace Consciousness Month. Si Joshua Garcia sa detalye live. Rise and Shine, Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey, idaraos ngayong araw simultaneously o sabay-sabay ang National Peace Consciousness Month sa pangunguna ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. Audrey, nandito tayo ngayon sa libingan ng mga bayani sa Taguig City kung saan pangungunahan ni Secretary Carlito Galvez Junior ang seremonya ng pag-aalay ng bulaklak, habang isasagawa rin ang wreath laying sa Manila Memorial Park, Parañaque City bilang bahagi ng selebrasyon ng National Peace Consciousness Month. Audrey, ang taunang pagdiriwang na ito ay uh, alinsunod sa Proclamation Number six seven five na inilabas noong two thousand four na naglalayong itanim ang higit na kamalayan o at uh, kamalayan at pag-unawa sa pagtataguyod ng kultura ng kapayapaan sa buong bansa. Audrey, sa ngayon, uh, maliban sa mga silya at mga tolda nakaset up dito mismo sa loob ng uh, libingan ng mga bayani, eh, wala pa namang kaganapan. Kaya sa ating mga ka-R S P, manatili nakatutok dito sa atin sa P T V para sa iba pang detalye ng aktibidad dito mamaya. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Audrey.
Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.